At eto na nga pala ang napili kong sofa. Nagkamali pa yung camera ko dito. Tingnan mo, napaliit ko tuloy siya. Ano ba yan? Pero okay lang yun. At eto na nga pala yung napili kong sofa. Um, sofa bed siya, yes. Pa-L size siya. Ayan, yung pinaka design niya kapag ka, kasi sa living ko siya ilalagay dahil nasira na yung bed ko. Ah, the bed, ano daw? Yung sofa ko nasira na siya, diba? So, kailangan naming makabili ng panibago at ito yung napili ko. Ang tagal kaya namin nakahanap kasi nga siyempre ako yung namimili siyempre dyan. At ito na nga yung napili kong sofa. Then, para paggabi, pwede siyang gawing bed. So, dyan lang ako matutulog mag-isa. Bali, sa sala lang kasi ako natutulog. Tapos, kapag walang pasok ang mga bata, syempre, sama-sama kami dyan sa sala matutulog while nanonood ng Netflix or Disney Plus. O, tignan nyo guys. Tignan nyo siya. Naging bed na siya, diba? So, kasya kaming tatlo dyan ng mga bata. Kasi tatlo lang naman kami, diba? So, ayan siya. Sobrang ganda niya. Ang lambot niya masyado. Then, ayun, ma-, um, hindi siya ganun kahirap um, i-op-, um, i- i-open. Basta yun na yun. Ano ba yan? Then, kapag i- i-close mo siya, ipapasok mo dyan sa loob. Tingnan nyo guys. Ayan, o, diba? Apaka-simple lang. Apaka-madali lang naman. So, para maging sofa siya, kung paano siya maging bed, nakita nyo naman, diba? So, syempre, um, ako kasi, mas gusto ko kasi sa sala lang kasi nga, gusto ko manood ng Netflix. Syempre, pag nasa T V ka, malaki kasi yung napapanood mo.